Ito yung taong tamad.
Putik-putik yata kayo.
Eh, siyempre, nagtatanim kami.
Oo, oh, ganun ba yun?
Yung isa hindi.
Yung sino, yung classmate ko ba? Si Bon Ryan, ulik-ulik. Mamaya, bibidyoan din natin yun.
Kaya talaga pa naman Kuya Jimmy mo.
Nagdami yata kayo ng tao.
Apat kami. Bukod dyan eh. Hindi naman niya kay
Ah, hindi ba kaya agak yan? Yan, pupunta natin yung classmate ko na walang kaputik-putik. Eh, yung si Bon Ryan, oh. Walang kaputik-putik. Yung kasama niya, putik na putik. Umaangal na sa kanya. Lagi si Ugas, lagi pa uwi ito, classmate ko na yan, eh. Mabilis magtanim, eh. Pantay na pantay yan, oh. Kahit ba saan tingnan yan, Bon?
Kahit malagbag sa mayunta.
Oo. <laughs> Diyan Ka'Saka. Tayo magmamotor dito ba? Lilinisin natin. Let's go!